In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, sinisindihan ko po ang kandilang ito bilang tanda ng pagmamahal at pag-alaala sa aking tatay na si Ernesto Cosme Sr. Lord, sinisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang tanda ng pagmamahal at pag-alaala sa aking kapatid na si Edwin Cosme. Lord, sinisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang tanda ng pagmamahal at pag-alaala sa aking kapatid na si Anthony Cosme. Lord, sinisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang tanda ng pagmamahal at pag-alaala sa aking kuya at kapatid na hindi na po nabigyan ng pangalan, hindi na po nasilayan ng liwanag. Lord, sinisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking lola na si Sofia Salameda Abando, na ina ng aking nanay at aking lola. Lord, sinisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking lolo at lola na si Dionisio at Juanita Abando. Lord, sinisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang pag-alaala sa aking lolo at lola na si Antonio at Simeona Cosme, na magulang po ng aking tatay na si Ernesto Cosme Sr. Lord, sinisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking tiyahin na hindi ko na po naabutan, si Filomena Cosme, kapatid po ng aking tatay na si Ernesto Cosme Sr.
Sana magaling na kayo, sana walang mangyaring masama sa inyo. Sana yung mga tao mabubuti sila, hindi sila gagawa ng masama sa inyo, o kayo Sa isipan ng masama, ha? Okay? Always pray for that, ha? Lagi pag-pray yung mga taong minahal nyo kasi hindi mo alam kung ano yung, di ba minsan nakakaaway tayo ng tao, hindi naman natin alam kung mabuti sila o masama po sila para sa atin. Kaya dapat, sana po yung mga mabubuting tao,
Lord, sinisindihan ko lang po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking mga uncle, si Alfredo at Mauricio Abando, na kapatid ng aking nanay na si Elena Cosme.
sa tapos yung mga tao, Good night, my loves. Kasi heart. Ay, ikaw, ako, galit na galit na ako sa'yo. Tatlong araw ka nang hindi natutulog sa kwarto, tapos bumababa ka ha. Binabantayan mo yung mga ano dito, ha? Ikaw, ha? Malapit ka na. Card, lagay mo yan mamaya. Ipasa mo yan sa kwarto namin, ha? Mamaya, makabas ng ano yan, ha?
Lord, sinisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking mahal na uncle at auntie, si Eriberto at Adelaida Cosme, na kapatid po ng aking tatay na si Ernesto Cosme Sr.
Kagabi, nakapasok na ako, lumabas pa, gumawa. O, ikaw yung heart baby, ha? Heart, let's go. Good night, heart.
Lord, <clears throat> sinisindihan ko po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking uncle at auntie na si Conrado at Nena Cosme, na kapatid po ng aking tatay na si Ernesto Cosme Sr. <clears throat> Lord, sinisindihan ko po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking uncle at auntie na si Ruben at Meding Cosme, na kapatid po ng aking tatay na si Ernesto Cosme Sr. <clears throat> Lord, sinisindihan ko po ang kandilang ito bilang alaala at pagmamahal sa aking auntie na si Jovita Abando, na kapatid po ng aking nanay, si Elena Cosme.
Lord, sinisindihan ko po ang kandilang ito bilang pag-alaala at pagmamahal sa aking pinsan, no, at uncle na si Mario at Micmic Pecjo. Lord, aking pasisindihan ang kandila na ito bilang pag-aalala at pagmamahal sa aking mga pinsan na si Nancy at Mary Cosme. Lord, aking sisindihan po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking uncle o pinsan at ang kanyang apo na si Tim at Samantha Garde. Lord, sisindihan po ang kandilang ito bilang pagmamahal at pag-alaala sa aking favorite cousins na si Robert at Efren Cosme.
Lord, <clears throat> sisindihan po ang kandilang ito bilang pag-alala at pagmamahal sa kaibigan at kumare ng aking nanay na si Sonia at Atty. Hernando Saide. Sa mga mabuting kaibigan at kumare ng aking nanay na si Rose Kabigting. Lord, sinisindihan ko po ang kandilang ito bilang pag-alala sa aking best friend na si Amado Agaton. Sisindihan ko naman po ang kandilang ito bilang pag-alala sa aking kaibigan na si Martin Dino, Dante Jimenez, at Lauro Vizconde at ang kanyang pamilya na kasama ko rin po sa BACC. Lord, sisindihan ko rin po ang kandilang ito bilang pag-alala sa aking batang kaibigan na si Gabriel Boy Bisaya na napanaginipan ko po at naniniwala ko ko lang aking panalangin. Lord, sisindihan ko po ang kandilang ito bilang pag-alala sa aking mga mabuting kaibigan na si Rosalie Villarmino.
Lord, sisindihan ko ang kandilang ito bilang pag-aalala at pagmamahal sa aking bayaw na si Bong Lauengco. Martin Bong Lauengco, na bayaw ko po. Sisindihan ko po ang kandilang ito bilang pag-aalala, pagmamahal sa mga pets, no, na pinagkaloob niya sa amin, nagbigay ng ligaya at tuwa sa aming buhay, aming pamilya. Si Isabel at Henry, Orange at Kiwi, Apple at Hotdog, at Bongo. <clears throat> Lord, naway mapatawad mo sila sa kanilang mga nagawang kasalanan, pagkukulang, at mga naging kahinaan. Naway gabayan mo sila at sa liwanag ng kaligtasan at bigyan mo sila ng kapayapaan sa piling mo. At naway pagkaloob mo na muli kaming at na muling makita at makapiling sa kaharian na inihanda ni Jesus. Amen. Our Father in heaven.
Now and the hour of death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Mahirap tanggalin ito, kawawa naman si Gemma. Teka, lagyan natin tissue.
Okay, may pala ito pa.
Ay, meron pa.
Ilang balot.
Ang hirap tanggalin ito.
Matigas yan, hindi yan natatanggal yan.
Oo nga, hindi. Gaganyan lang kasi para dito na siya ano, lahat.
Sige, ako nang bahala dyan. Ako naman yan. Sige, liwanag na dyan. Tama yan.
Ano nga, okay lang dyan.
Lord, sisindihan ko po ang kandilang ito bilang pag-aalala, pagmamahal sa aking pinsan at uncle na si Ray de la Cruz at Christopher de la Cruz.
Ako din, yung uncle ni Ate Tess si Rode. Rode. Ako din. Sige, ano pa? Lord, ano?
Lord, sisindihan ko namin ang kandilang ito bilang pag-aalala at pagmamahal sa aming
Tito Rodi Rivera.
Ano ka pa?
Wala.
Wala na?
Wala na. Pati ni nanay, isa. Pati ni tatay, isa. Yun lang.